Narito na ang pinakabagong kumpirmasyon mula sa Social Security System, S S S, ng Pilipinas. Inaprubahan na ang updated na iskedyul ng mga bayad para sa buwan ng Hulyo dalawang libo at dalawampu't lima. Isa itong mahalagang balita para sa lahat ng pensyonado ng S S S, mga retiradong manggagawa, survivors, disability pensioners, at kanilang mga benepisyaryo na araw-araw umaasa sa pensyon upang matustusan ang kanilang pangangailangan. Layunin ng bagong iskedyul na tiyaking ang lahat ng pensyon ay mailalabas ng maayos at walang aberya sa itinakdang mga araw, lalo na ngayong papasok ang panahon kung kailan inaasahang tataas ang gastos sa gamot, pagkain, at iba pang batayang pangangailangan dahil sa inflation at seasonal demand. Ang desisyong ito ay bunga ng masusing konsultasyon sa pagitan ng S S S at ng mga financial institutions, kabilang ang mga bangko, e-wallet providers, remittance centers, at iba pang payment partners upang mapabuti pa ang sistema ng pagbabayad sa mga miyembro. Ayon sa inilabas na opisyal na advisory ng S S S, ang mga pensyon para sa Hulyo dalawang libo at dalawampu't lima ay isasagawa sa dalawang pangunahing batch. Ang unang batch ay matatanggap ng mga pensioners mula Hulyo isa hanggang Hulyo apat, habang ang ikalawang batch ay ipapasok sa pagitan ng Hulyo labinlima hanggang Hulyo labimpito. Ang batayan ng batch na kinabibilangan ng isang pensioner ay ang petsa ng kanilang birth month at ng kanilang I R A number. Karaniwan, ang mga may kaarawan mula ika isa hanggang ika labinlima ng buwan ay kabilang sa unang batch, samantalang ang mga may kaarawan mula ika labing-anim na hanggang katapusan ng buwan ay kabilang sa ikalawang batch. Dagdag pa rito, ang sistema ng bayad ay naka-integrate na rin sa D A M o Disbursement Account Enrollment Module na siyang naglalaman ng mga updated bank account details at e-wallet information ng mga miyembro upang maiwasan ang failed transactions na dati-rati, sanhi ng delay sa pagtanggap ng pensyon. Para sa mga pensioners na gumagamit ng U M I D E S cards o may mga aktibong bank accounts na nakalink sa kanilang N A I A account, inaasahan na magiging tuloy-tuloy at walang sabit ang kanilang pagtanggap ng benepisyo. Ayon sa R A I A, higit sa isa pito milyon ang kasalukuyang tumatanggap ng kanilang pensyon sa pamamagitan ng PESONet accredited banks, habang tinatayang dalawang daan libo naman ang gumagamit ng e-wallets tulad ng Cash at Maya, at higit isang daan libo ang sumasailalim sa cash pickup arrangement sa mga partner remittance outlets gaya ng Lhuillier, Yes Cash Padala, at Raisi. Ang paggamit ng digital channels ay patuloy na hinihikayat ng ahensya upang mapabilis ang proseso, mabawasan ang pila sa mga bangko, at maiwasan ang face-to-face interaction na maaaring magdulot ng panganib lalo na sa mga nakatatanda. Ngunit paalala ng S S S, ang mga hindi pa nakakapag-update ng kanilang disbursement account sa D A M ay maaaring maantala ang pagtanggap ng kanilang Hulyo dalawang libo at
lima pension. Kaya't napakahalaga na agad na update ang impormasyon sa N A L A R account. Kabilang dito ang tamang pangalan ng account holder, dapat tugma sa R A records, active account number, valid Y E, at iba pang dokumentong kinakailangan ng N A para sa verification. Kapag hindi na-update ang bank details bago ang cut-off date sa kalagitnaan ng Hulyo, posibleng hindi agad maipadala ang pensyon sa nasabing buwan at mapapaloob ito sa next cycle ng payment. Ito ay isang critical na detalye na dapat bantayan ng bawat pensioner upang hindi maantala ang kanilang cash flow. Samantala, para naman sa mga pensioners na kasalukuyang may kaso ng delayed pension mula sa mga nakaraang buwan, dulot man ito ng failed disbursement, verification hold, o issues sa A C O P, Annual Confirmation of Pensioners. Sinabi ng S S S na ang mga natitirang halaga ay isasabay na rin sa Hulyo dalawang libo at dalawampu't lima payment cycle. Ibig sabihin, kung may naantalang pensyon mula Mayo o Hunyo, ito ay ibibigay ng buo sa nakatakdang petsa sa Hulyo. Doble o triple ang halaga depende sa kung ilang buwan ang na-miss. Gayunpaman, kailangan munang maresolba ang anumang nakabinbing issue tulad ng inactive accounts, closed banks, o kulang sa dokumento. Inabisuhan ng S S S ang lahat ng apektadong miyembro na agad tumungo sa pinakamalapit na R A branch o magpadala ng mensahe sa kanilang official email o social media para sa agarang tulong. Isa rin sa mga tampok na layunin ng updated payment schedule ay ang pagsasaayos ng workload ng mga financial partners upang hindi sila ma-overload ng sabayang transaksyon. Sa mga nakaraang taon, naging problema ang sabayang paglabas ng pensyon tuwing umpisa ng buwan dahil sa matinding demand sa R E, over-the-counter withdrawal, at mobile money cash-outs. Sa bagong setup, mas organisado ang daloy at hindi nagsisiksikan ang mga tao sa bangko o remittance centers, na mas ligtas rin para sa mga senior citizens na kadalasang may iniindang karamdaman o mobility issues. Habang patuloy ang digital transformation ng S S S, isinusulong na rin ang automated pension monitoring system kung saan ang mga miyembro ay makatatanggap ng real-time notification kapag naipadala na ang kanilang pensyon. Ang serbisyo ay accessible sa pamamagitan ng S S S Mobile App o ng E A Laro Portal. Sa ganitong paraan, mas madaling malaman ng pensioner kung natanggap na sa kanilang account ang kanilang buwanang benepisyo at hindi na nila kailangang personal na pumila para magtanong o mag-follow up. Ang ganitong modernisasyon ay bahagi ng malawakang layunin ng gobyerno na gawing fully digital ang mga serbisyo ng mga ahensya sa ilalim ng e-governance agenda ng administrasyon. Pinaalalahanan din ng S S S ang lahat ng miyembro na huwag basta-basta maniwala sa mga nagkakalat ng maling impormasyon online. Sa mga nakaraang buwan, may mga kumalat na pekeng balita ukol sa umano'y karagdagang dalawampu libo peso one-time pension hike o di kaya ay bagong sistema ng payout gamit ang cryptocurrency wallet, lahat ito ay pawang hindi totoo.
Ang tanging dapat paniwalaan ay ang mga opisyal na anunsyo na nagmumula mismo sa R A website, verified Facebook page, o opisyal na press releases mula sa gobyerno. Upang maprotektahan ang kanilang account at identity, mariing pinayuhan ang mga pensioners na huwag ipagkatiwala ang kanilang I R A number, bank account, o personal na impormasyon sa sinumang individual o entity na hindi otorisado. Dagdag pa rito, isinusulong ng ilang grupo ng mga pensioners at mambabatas ang posibilidad ng pagdagdag sa buwanang pensyon sa susunod na taon. May mga panukalang batas na kasalukuyang nakabinbin sa Kongreso na naglalayong itaas ang minimum monthly pension ng mga D A R A retirees mula isang libo dalawang daan peso pataas. Bagamat wala pang pinal na aksyon ukol dito, ang panibagong schedule ng payout ngayong Hulyo dalawang libo at dalawampu't lima ay tinitingnang hakbang patungo sa mas episyenteng pamamahagi ng mga benepisyo, isang kondisyon na maaaring gamitin bilang batayan sa pagsasakatuparan ng mga nasabing panukala. Naniniwala ang mga eksperto na kung mapapatatag ang sistema ng pagbabayad, mas lalawak ang tiwala ng publiko sa R A at mas maraming miyembro ang mahihikayat na maghulog ng kontribusyon. Ang mga pensioners na kasalukuyang nasa labas ng bansa o overseas ay saklaw rin ng bagong payment schedule, basta't updated ang kanilang account at maayos ang status ng kanilang A C O P submission. Para sa mga B C pensioners na kasalukuyang may delay sa A C O P dahil sa kawalan ng access sa embahada o R A desk abroad, may online options nang available upang maisumite ang mga kinakailangang dokumento. Sa pamamagitan ng video conferencing o email verification, maaring makumpleto ang proseso kahit nasa malalayong lugar. Ang tagumpay ng pagpapatupad ng updated Hulyo dalawang libo at dalawampu't lima payment schedule ay hindi lamang isang administrative change. Isa itong senyales na seryoso ang pamahalaan sa pagbibigay ng dignidad at seguridad sa mga Pilipinong matagal nang nagsakripisyo sa mundo ng trabaho. Sa bawat buwan ng pensyon na matatanggap ng mga retirado, andoon ang pagkilala sa kanilang naging bahagi sa pagtatag ng ekonomiya ng bansa. Hindi man kalakihan ang halaga ng buwanang pensyon, para sa marami ito'y simbolo ng karangalan at kaginhawaan. Ngayong tuloy-tuloy na ang rollout ng bagong schedule, hinihimok ng S S A ang lahat ng miyembro na makiisa, mag-update ng kanilang records, at makipag-ugnayan sa ahensya sakaling may issue o tanong. Ang maagang pagtugon at kooperasyon ng bawat isa ang susi sa tagumpay ng sistemang ito. Higit sa lahat, nananatili ang pangako ng S S S na patuloy na iangat ang kalidad ng serbisyo nito upang mas maging episyente, makatao, at makabago para sa lahat ng Pilipino.